Tuwing ikasyam ng Enero, napupuno ng milyong-milyong deboto ang Maynila para sa pista ng Poong Hesus Nazareno. Karamihan sa kanila, nakayapak. Pawisan sa ilalim ng tirik na araw. Hindi alintana ang pagod, mahawakan lang ang lubid ng andas at madampian ang imahen ng Nazareno. Ganito ang tagpo sa araw ng Traslasyon, ang pinakamalaking religious event ng mga Katoliko sa buong mundo. Pero paano nga ba ito nagsimula at nagbago sa mga nagdaang taon? Ipinagdiriwang ang pista ng Nuestro Padre Jesus Nazareno tuwing ikasyam ng Enero ng bawat taon. Isinasabuhay ng Simbahang Katolika ang traslasyon taon-taon upang gunitain ang makasaysayang prosesyon ng paglipat ng imahen ng Poong Hesus Nazareno mula San Juan Bautista sa Luneta patungong Minor Basilica of the Black Nazarene noong seventeen eighty-seven. Dinala ng Augustinian Recollects ang imahen mula Mexico patungong Pilipinas noong May thirty-one, sixteen oh six. Ngayon, nagsisimula ang prosesyon sa Quirino Grandstand at umiikot ang andas bitbit ang imahen sa iba't ibang bahagi ng Maynila. Bahagi ng panata ng mga deboto ang pakikilahok sa traslasyon ng nakayapak lamang. Sinisimbolo raw nito ang pakikiisa sa paghihirap ni Jesus noong dala-dala niya ang krus papuntang Calvary. Mas kilala ang imahen sa tawag na itim na Nazareno dahil sa natatangi nitong kulay. May iba't ibang paniniwala bakit ganito ang kulay ng Poong Hesus Nazareno. Una, maaaring refleksyon daw ito ng kulay ng Native Mexicans. May mga nagsasabi ring dulot ito ng sunog sa galyon na may dala ng imahen. Simula twenty twenty-five, hinikayat ng Quiapo Church sa mga deboto na iwasan ang pagtawag ng itim na Nazareno sa imahen dahil hindi malinaw ang pinagmulan ng nasabing bansag. Sa halip, hinimok nito na tawagin ang imahen na Poong Hesus Nazareno. Bukod sa prosesyon, isa rin sa tradisyon tuwing pista ay ang pahalik kung saan pumipila ang mga tao para mahalikan ang imahen o mapunas ang kanilang panyo upang ipakita ang kanilang debosyon sa Poong Hesus Nazareno.
Paano nga ba ginugunita ngayon ang traslasyon? Karaniwang nagsisimula ang prosesyon makalipas ang ikalima ng umaga pagkatapos ng Misa Mayor sa Quirino Grandstand na idinadaos ng hating gabi at vigil. Tinatawag na Hijos del Señor Nazareno ang mga deboto na nakaangkas sa andas ng Nazareno at tumutulong sa kapwa deboto na ipunas ang kanilang panyo sa imahen sa prosesyon. Dulot ng pandemya, napilitan ang Quiapo Church na pansamantalang ihinto ang pagdaraos ng traslasyon mula taong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three. Sa loob ng mga nasabing taon, ipinagbawal din muna ang tradisyonal na pahanik sa imahen ng Poong Hesus Nazareno upang mapigilan ang pagkalat ng COVID nineteen. Napalitan ito ng paghawak sa imahen ng Poong Hesus Nazareno na binansagang pagpupugay. Taong twenty twenty-three, humalili ang Walk of Faith sa traslasyon kung saan mahigit eighty-eight thousand na deboto ang nagmarcha mula Luneta Grandstand patungong Quiapo Church. Sa pagbabalik ng nakasanayang traslasyon nitong twenty twenty-four, six million one hundred thirteen thousand five hundred ninety-eight na katao ang nakilahok dito na tumagal ng fourteen hours, fifty-nine minutes, and ten seconds. Itinuturing itong pinakamabilis na traslasyon sa nagdaang dekada. Malaki ang naitulong ng panibagong andas ng Poong Hesus Nazareno sa pagpapabilis sa prosesyon, ayon kay Manila Police District Public Information Officer Chief Major Philip Ines. Sa taong twenty twelve, twenty seventeen at twenty eighteen naman naitala ang pinakamatagal na oras ng pagbalik ng andas ng Poong Hesus Nazareno mula Quirino Grandstand papuntang Quiapo Church. Tumagal ang mga nasabing prosesyon ng mahigit dalawamput dalawang oras. Inaasahan milyong-milyong katao ang sumasali kada taon sa traslasyon. Sa taong twenty twenty-five, inaasahang two point eight million na katao ang lalahok sa pista ng Poong Hesus Nazareno. Narito naman ang ilan sa mga kilalang personalidad na deboto ng Poong Hesus Nazareno. Una si Coco Martin. Nagsimula ang kanyang pagsali sa traslasyon noong bata pa lamang siya kung saan sumasama siya sa kanyang lola. Tulad ni Coco Martin, isa ring matagal na deboto si Angeline Quinto. Isa sa kanyang panata ang pagsampa sa andas. Nananalig din sa nasabing debosyon ang aktor na si McCoy de Leon.
Bitbit ng mga deboto ang kanilang mga daing at pighati sa paglahok sa traslasyon. Isang debosyon na nakaangkla sa paniniwala na kasama nila ang Poong Hesus Nazareno sa pagbuhat ng kanilang mga krus sa buhay. Ang traslasyon ay patunay sa natatanging pagpapamalas ng mga Katolikong Pinoy ng kanilang matinding pananampalataya sa Maykapal.